Sako eh.
Ah. Wala namang grado yun eh.
Meron to. Ito yung galing sa ano.
Be, pinagbuhat era, be. Yan guys, so umuwi kami. May babalikan pa kami.
Ay, pinto mo! Hindi!
Ah, yung gate. Saan ba siya nagpunta? Putik. Hi!
Mga 7.
Okay, sige. Namamalengke pa sa tendency. Sige.
Sama na siya?
Ha?
Sama na siya?
Hindi, namamalengke ngayon. Susunduin namin ng e-bike.
Ah, sige, sige.
Saan kayo pupunta?
Mga 7 ah.
Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta?
Hmm? Ito naman!
Robinson.
Ha?
Robinson.
Sama ako?
Sama si Jimmy.
<laughs> Mamaya, be! Ano? Susunduin natin. Ano, be?
Tara na.
Hindi ko naman tayo.
Hi guys, ayun.
Ayun, dito paparada si Kuya Alan, no?
Reset. Okay guys, ayun, bumili na kami. <laughs>
Yan, paborito mo yan.
Meron ganyan si tatay, tas di ka bumili.
Ito, Chinchin. Mi!
Tara na, bili na natin. Para kay Chinchin, ikaw naman ang gagastos eh.
Chinchin.
Sige na.
Hindi ko nagreklamo.
Ang mo siya nag-worth for 200? Naku, hindi.
Ano yan, noodles? Ayaw niya na sa basket, guys.
<laughs> Magkano 32?
Be, Kali, be. Oh, Kali, masaya ka ba? <laughs> Ako din, bili ako. Seven.
Oh, sabi mo kay Kuya JR.
Pwede sabihin mo, bumili ako ng isang Kali. Ano yan?
Strawberry.
Strawberry Kali to.
Favorite ko. Ay, di, ito isa, oh. Iya, ito, apple. Ito, watermelon.
Don't tell your girlfriend, yeah, I'm your girlfriend. Yung ano, mga chocolate. Punta na tayo dun sa chocolate.
Magaling ka magluto ng Shanghai, di ba? Ano Shanghai mo?
Wala, wala.
5 pesos, okay lang.
Ay, wala na. Cut off na daw sila. Kainis naman.
So, yun lang naman. Bye-bye, ga. Okay na? Pasok na ako. Yun lang. Bye, guys. Ah, uwi na.